Provincial rate, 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 Ang sinasabi namin dito Madam Chair, parehong pagod, dapat parehas din ang sahod. Ang kinakain nyo dyan sa Metro Manila ay parehas din ang kinakain namin sa probinsya. Patas ba talaga ang sahod sa bawat mga gawang Pilipino. Ayoko sa provincial rate. No to provincial rate. No to provincial rate. Ayoko, ayoko sa provincial rate. No to provincial rate. Ayoko sa provincial rate. No to provincial ayaw ko ng provincial rate. Ako ay sumusuporta sa buwagin ang provincial rate. Tayo ko sa provincial rate. No to provincial rate. No to provincial rate. Bilang oring manggagawa, ako ay sumusuporta para buwagin ang provincial rate. Ayaw ko sa provincial rate. Ayaw ko na rin sa provincial rate. Ayaw ko sa provincial rate. Ayaw ko ng provincial rate. Buwati ang Provincial Rate. Ayaw namin sa Provincial Rate. Sa Chinese General Hospital Employees Association, Ayaw namin ng Provincial Rate. Ayoko ko ng Provincial Rate. No to Provincial Rate. No to Provincial Rate. No Ayaw namin sa provincial rate. No to provincial rate. Tumitindi na sa parehong pagod ng mga manggagawa ay dapat pareho din ang sahod na nakukuha. Walang kwenta ang provincial rate, kaya dapat buwagin na yan. Ayaw, Ayaw ko, ko sa provincial, provincial rate. rate. No, no to provincial, provincial rate. rate. Ayaw ko ng provincial rate. No to provincial rate. No to provincial rate. No to provincial rate. O si John Conag, isang manging isda sa Lovely Street, nas monsporta sa not provincial rate, kamang gagawa pati No to provincial rate. No to provincial rate. No to provincial, provincial rate. No to no, provincial no. rate. Ayo ko sa provincial rate. Ayoko ko po lang sa local rate. Ayoko namin sa provincial rate. Ayo po namin sa provincial rate. Ayo namin ng provincial rate. No provincial rate. Ayo namin sa provincial rate. No provincial rate. No provincial rate. No no provincial rate. Manila Provincial Rate Pagpantayin Tara na, kamanggagawa No to Provincial Rate? Yes to Living Wage! Kamanggagawa Party List number 85 sa Balota